What's up mga panalo yun? Welcome back ulit sa ating channel. So, madami tayo mag-upload. Sobrang busy kasi sa trabaho. So, for today's vlog, may unboxing tayong fairings, no? So, sa lahat ng gusto mag-order, PM agad direct sa page namin at then sa Facebook account ko. Then sa YouTube channel. Mag-comment na kayo sa mga gusto mag-order. So, anong tawag dito? Tosca Green ang kulay nito, guys. So, sa gusto ng Tosca Green, ito, available to. Binibenta ko na to. So, ikakabit ko sana to sa unit ko. Eh, naisipan ko na mas rare na kulay yung isang napili ko. So, magpapalit tayo ulit. Pabibili ko lang ito kagabi. So, ngayon, binibenta ko na siya agad. Sawa na agad. Nakita na natin. Ayan, PM agad sa magmamine. Pamine na lang para Shopee. Tosca Green. So, leg shield tayo. Open natin yung leg shield. Wala tayong gunting. Yung gunting na yan. Ayan, ito pala. Tosca Green. So, sa gustong bumili nito, PM agad. Mabilisan lang. PM din sa presyo. So, kailangan natin i-save yung mga tanggalan kasi gamitin natin.
Pwede. Ito na kulay.
Yan. Ito guys. So, makita nyo. Oh. So, hindi siya ordinaryong Tosca Green lang, no?
Ganda.
Kasi may pearl na white, ayan, no? Mapapansin, may effect siya na may pearl. No? So, araw, mas ma-appreciate natin yung kulay.
Ganda ng kulay.
Kagabi kasi hindi natin siya ma-appreciate kasi madilim yung area. Okay? So, ngayon araw, mas makikita natin. Okay, lapag natin yung isa. Okay, lalapag natin lahat yan. At, ayan, sa ating isang leg shield. So, paggabi kasi, pag mag-unbox ka talaga ng fairings, hindi mo ma-appreciate yung mga kulay niyan. Kasi, yun na nga, madilim eh. So, pag ganitong oras ka nag-unboxing tanghali, mas ma-appreciate mo yung kulay niya. Woo! Kabit na ba natin? Ayan, oh, dalawa. Ilalapag natin ng maganda dyan para kitang-kita natin. Ayan, puro karton. <laughs> Yan na. Ito na yung front panel. So, ayan. Front panel tayo, guys. Ito natin. Basta sa mga gusto mag-order, maximum 12 days. Andito na agad. Ba, in-order kayo ngayong araw na to. So, magka-count lang kayo ng 12 days, nandito na agad. Medyo mabilis, ano? Kumpara dati sa in-order natin sa isa nating supplier sa Vietnam. Matagal-tagal dumating kasi maabot ng isang buwan. Ito, minor ano lang naman to, yung mga dumi. Matatanggal natin yan. Okay? Okay, so front panel tayo. Ayan. Ganda, maganda. Kahit gabi, kitang-kita ka. <laughs> Kahit gabi, makikita kayo. Sa gusto bumili ng karton, ayan, marami. Pamay ng karton. <laughs> So, dito na tayo sa leg shield here. So, tignan natin to. Balot na balot pa yan. Hindi mahirap tanggalin yung ano. Aha, gasgas, tinamaan ko. Joke lang. <laughs> Ah, guys, ang ganda oh. Okay. So, pag meron kasi kayo nito, ito yung mga rare, di ba? So, sa madalit sabi, ang dalang makita ng mga ganitong kulay. Di ba? So, yung pagka-finish ng kulay niya, talagang pulido, no? Hindi lang siya basta-basta, oh. Yan. Ganda, guys. Mamaya, kakabit na natin sa motor ko yan. Gusto ko na isalpak. Hindi ko na matiis. Ito yung fender niya, guys. Yung mga panalo, basta pag may order kayo, PM agad. Pala, naka-live tayo dun eh. <laughs> Okay, so ito na. Wow, ganda ng front fender niya, guys. Oh. Ayan, kahit magsalpak kayo dito ng 100 na gulong, pasok dito kasi medyo malapad yung fender niya. So, ayan, ganda. So, dahil yung side natin kulay black, litaw na litaw yung kulay niya, no? Magkano yan, boss? Okay, ito yung pinakang head cowling natin. Ang ganda rin ng kulay, oh. So guys, tatlo na lang. Buksan na natin. At pipicture natin. May nyo na to, wala mayari nito. Ako dapat, kaso ayoko na agad. <laughs> Sawa na agad. <laughs> Okay, paring Lance. Baka may maghanap sa'yo ng Tosca Green. <laughs> Pa-ship na natin to. <laughs> Ayaw na kaagad. Barbie muna tayo, Barbie. May nakita kasi tayo na mas magandang kulay. So, abangan nyo yan guys. Ilalabas ko yung tunay na kulay ng ating sniper. So, yun na yung magiging final na kulay ng aking motor. Ayan, ang ganda oh. Mamaya, magpa-picture tayo ng panibago para naman legit na legit na tayo yung may hawak ng fairings. Sabihin ng iba eh, grab picture na lang tayo lahat. Ayan na, isa na lang. Isa na lang mga panalo. Isa na lang. Okay. So ayan, ito na lahat. Ilalapag na natin. So pag bibili ka ng fairings, 9 pieces yan. Kung gusto niyo naman kasama yung inner, pag-usapan natin yung another price dun sa inner fairings. So lapag natin para maganda tingnan.